Sino bang hindi makakakilala sa sikat na O P M rock band na Rivermaya? Pinasikat lang naman nila ang ilan sa mga kantang naging parte na ng buhay ng kabataang Pilipino. Ang mga kantang Umaaraw Umuulan, Awit ng Kabataan at two one four ang ilan sa mga ito. Ngunit sa pangalawang pagkakataon, muntik nang magkawatak-watak ang banda sa pag-alis ng kanilang bokalista na si Rico Blanco. Ito naman ang naging hudyat na nooy eighteen years old na si Jason Fernandez na mag-audition bilang bagong bokalista ng Rivermaya. Lumaki sa Calamba, Laguna sa piling ng kanyang ina at lola si Jason. Samantalang ang Griegong ama ay hindi na niya nasilayan mula pagkabata.
Pag tinatanong ko yung airmat ko, asa yung tatay ko? <laughs> Pwede ko ba makita yung tatay ko? Sabi niya, eh kasi nasa ano eh, nasa ibang bansa eh. Yun yung malaking question mark sa akin nung lumalaki ako.
Makalipas ang pitong taong paghihintay ni Jason, doon lamang niya nakita ang ama.
Ang saya ko na nun eh, kasi pakiramdam ko, nung nakita ko na yung airpod ko, tuloy-tuloy na yun. Parang, yes, ito na yun. Sa wakas may tatay na rin ako. Sa buong panahon na inaasam ko makita yung airpod ko, oras lang kami nagkasama. Yun na yung first and last ko nakita yung father ko.
Hindi naging madali para kay Jason na lumaki na walang ama, ngunit ang kakulangang ito ay pilit pinunan ng kanyang ina at lola.
Meron akong kulang bilang, alam mo yun, bilang tao na kailangan din talaga may gabay ng tatay eh. Pero ayoko kasi magtanim ng ano eh, tatay ko pa rin yun eh. Alam mo yun? Di, ginamit pa rin talaga siya ni God para kung ano ako ngayon.
Bagamat nakaranas din ng kahirapan, ang musika ang kanilang nagsisilbing aliwan. Ang pagkahilig ni Jason sa musika at pagkanta ay namana na mismo sa ina.
Pag kumanta ako ng Air Supply, cool. <laughs> Ganyan ako, yeah. Kasi <laughs> yung ano sa akin ng mother ko, naalala ko, Air Supply, Scorpion. Nakikinig ako sa F M, kung ano yung hits nun, napapakinggan ko, re-record ko, kakantahan ko, sinasabayan ko na. Tinuturuan nila ako medbang. Yung kantang ano, Nakisalayaw, Nakisalayaw, Jeff Rocks, gano'n-gano'n daw.
Doon na nagsimulang isali siya ng ina sa mga barangay singing contests tulad ng Videoke King hanggang sa naging miyembro ng banda. Bagamat likas na mahiyain, ang paruot parito na pagsali ni Jason sa mga contests ay nagdulot sa kanya ng kumpiyansa sa sarili, lalo na kapag may kaakibat na tropeyo.
Okay nga, no? Parang iba rin di talaga nadudulot ng music sa tao. Parang siguro ito rin yung purpose ko sa kanila. Parang, alam mo yun, maghandog ako ng awitin para sa mga tao.
Dumating din ang araw na pinakahihintay ni Jason nang buksan ng Rivermaya ang pintuan para sa bagong bokalista. Limang daang kataong umasam nito hanggang sa naging labing dalawang finalists.
Pray din ako, sabi ko, Lord, kung ito yung gusto mo mangyari sa akin, sige. Kung hindi, okay lang. O twelve yung kukunin na finalist. Nasabi na yung nabanggit na yung twelve.
Sabi ko, ay, wala na ako. Biglang, but wait, magdadagdag pa kami ng isa. So yun, tinawag ako, pang thirteen ako. Tapos parang, wow, <laughs> hindi ako makapaniwala. Okay, so yun na yun. Pinanghawakan ko na yun. Sabi ko, hindi ko na pakakawalan to. Kumbaga, alam ko, nag-usap na kami.
October twenty-four, two thousand seven, tinanghal si Jason na bagong bokalista ng Rivermaya. Sa kanyang murang edad, naabutan niya ang inaasam na pangarap. Ngunit hindi naging buo ang pagtanggap ng mga tao, lalo ng ibang mga fans ng Rivermaya kay Jason.
Bagsak na yung Maya, sino ba yan? Parang sino ba yung pinasok nyo na yan? Parang, ba yan? Kumbaga, wala naman yan eh. Ganyan, ganyan eh. Kumbaga, sana gawin na lang nilang halimbawa yung pinagdaanan ng isang tao kung paano niya narating yun. Yung mga tao na humahatak sa'yo pababa, maaawa ka pa sa kanila eh. Kasi hindi na nila alam yung ginagawa nila eh. Mas maganda pag-pray mo na lang sila eh.
Ngunit, anumang batikos ang ipinukol kay Jason, pinanghawakan niya ang pangako ng Diyos na kailanman hindi niya mararamdamang siya'y nag-iisa. Sa unang pagsabak niya sa mundo ng Rivermaya, kinilala na ang kanilang husay sa Asian Song Festival at sa Singapore Grand Prix, kasabay ng ibang malulupit na banda at artists. Payo ni Jason sa mga musikerong tulad niya, dapat ihandog nila ang talento sa Diyos.
Alam mo yun, pag tumanda ka na, isipin mo, ay, natapos yung buhay ko bilang musikero, hindi ko man lang nakapaghandog kay God ng isang kanta. Eh, siya yung creator ko. So ngayon pa lang, hanggat kaya nyo pang gumitara, kaya nyo pang kumanta, pumunta kayo sa church, mag-volunteer kayo.
Sa tulong ng pamilya at mga kaibigan ni Jason, patuloy siyang lumalakad sa tuwid. Simula nang isinuko niya ang buhay kay Jesus, tinalikuran na niya ang mga bisyo at marijuana.
Ang daming temptation eh, sa rock and roll. Ang daming tukso na ang hirap iwasan. Pag may conviction ka na, pag nakita mo na, ops, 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 teka, teka, pray na ako, parang, God, iwas mo ako. Gagawa naman siya ng paraan para umiwas.
Marami mang hindi nauunawaan si Jason sa buhay, lalo na yung patungkol sa kanyang ama. Ibinigay pa rin niya ang pagpapatawad.
Natutuwa naman ako pag nag-usap kami, proud naman daw siya sa akin kung ano yung meron ako. Tsaka lagi niyang sinasabi na uh, lagi kong tanawin yung utang na loob ko sa lola at mami ko. Iniisip ko kung paano maging tatay kasi hindi ko naranasan maging, magkaroon ng tatay eh. Pero kung paano naging tatay sa akin si God, ganun yung gagawin ko sa anak ko.
Bukod sa pagiging mang-aawit, miyembro din siya ng grupong Water Walkers. Sa pamamagitan ng kanilang outreaches na ipapaabot ni Jason ang mensahe ng pag-asa sa mga kabataang nasa mahirap na kalagayan.
Harapin ang hamon ng pag-asa.
Patuloy na nagmamarka sa puso ng maraming kabataan si Jason dahil ang mensahe ng kanyang ipinababatid ay paglipad o pag-abot ng mga pangarap.
Marinig mo sa isang tao na napasaya mo, sobra-sobra na yon. Nasa, nasa isip nila yung kanta, mangangarap na rin sila. Magagawa mo yun ng ayos kung hingi ka sa kanya ng ano. Siya yung, siya yung, siya yung gawin mong songwriter.
Masasabing swerte nga si Jason, ngunit ito'y hindi swerte kundi bunga mismo ng pagsisikap at pagbabalik ng talento sa Diyos.
Purpose ko sa buhay ko, magpasaya ng tao, mag-worship kay God, ikalat sa lahat ng tao kung gaano niya tayo kamahal.